Bakit kailangan double booking pag medyo malayuan yung mga biyahe ninyo? Makeup yung ipapadala. Tapos itong pangalawang pickup natin dito sa silang along the way is pagkain naman. May sukli pa ma'am, 167. Ay, okay na po ito. O salamat mama. Isang delivery vlog na naman na magiging travel vlog. <laughs> This is where I ride! Ang good day mga ka V1 Moto Bali nandito tayo ngayon sa silang Pipikapin natin yung pangalawang booking natin Sa so, Bali Double Booking to Galing tayo ng Dasma yung unang booking natin is hindi ko na eh hindi palang lang record yung GoPro ko kanina pa naman tumatakbo. So kinuha natin yung sa Dasma, make up yung ipapadala. Tapos itong pangalawang pick natin dito sa Silang along the way is pagkain naman. Yung unang nakuha natin kanina na drop off is papuntang Mendez at ito is papuntang Lagayta yung pipick up natin dito. Ngayon dito tayo sa Barito, pasalubong. Pasalubong daw dito sa pasalubong. Balay Palmera. Pick up, boss. Balay Palmera, Pasalubong, papuntang Tagaytay. bibili kayo? Pipick upin po, boss. Pipick up ako. Pipick up kayo? Opo. Anong item? Basta ito lang. Food. Pagkain daw, sir. Pagkain pala sabi nung kachat ko kanina. Ayan po daw. Pagkain po. Food. Pacheck na lang po. Salamat. Ito lang po, ma'am. Kala ko kung anong laso nyo. <laughs> ah, salamat po. Opo. Ayan mga kabiwan mo to Arrive Send picture Picture yan Ganyan lang naman kasimple mga kabiwan mo to Ang pag Lalala move Simple lang mag deliver Ganyan lang sya kasimple So unahin natin to Unang drop ang Ayan eh. Secured na yan Confirm loading Tapos 17 kilometers Papunta dun sa drop off unahin natin tong pangalawang kinuha natin kasi ito yung mas malapit na drop so 17 kilometers mga kabiwan moto bali yung first booking natin mga kabiwan moto is 167 yon tang distance nya is 38 kilometers tapos itong pangalawang booking natin mga kabiwan moto nakuha natin along the way is simula din sa pagpinika pa natin 17 kilometers 118 yung delivery fee and 26 minutes simula rito sa session ko so ang pag-uusapan natin mga kabiwan mo to bakit kailangan double booking pag medyo malayuan yung mga biyahe ninyo ayun ang pag-uusapan natin mga kabiwan mo to kailangan na kailangan po ang double booking pag mga para sa akin ha 10 kilometers pataas na yung delivery nyo kasi unang una mga kabiwan mo to maliit kasi yung pair nya so kung tatakbo kayo ng solo lang sa mga long distance lugi na po kayo ron kasi ang rate lang ni Alamove is ang base pair nya is 49 tapos 5 per kilometer so kung tatakbo kayo ng 38 kilometers tapos ang booking nyo isa lang is 167 lang ah, lugi po kayo ron unang una lugi kayo sa oras lugi kayo sa sa gasolina Lugi-lugi po kayo dyan. Pag Tumakbo po kayo nang gano'ng kalayo, mga 10 kilometers pa taas, halos agas lang mapupunta po yun. Para sa akin, mas advisable ko yung double book na yan. So ngayon, every time na magbubuking ako ah, minimake sure ko na kung talagang kaya mag double booking nagdo double booking ako pero mga 30 minutes lang hanggang maximum na ako ng 1 hour ng paghihintay ng kakasabay pag lumagpas doon dinediretso ko na kasi syempre nakakahiya na sa customer natin 1 hour lang ang maximum ko sa paghihintay pag hindi talaga tayo nakakuha eh, no choice tayo kailangan natin itakbo yun kasi masyado nang matagal yun kumbaga mga kabiwan mo to pagka nag double booking pu kasi tayo yun nga double booking so double yung pair So sulit na sulit yung isang takbo natin makakatipid tayo sa time makakatipid tayo sa gas and syempre less hassle sa atin yun gaya nito yung nakuha ko mga kabiwan moto along the way sya nung kinukuha ko yung first pick ko kanina talagang nakaabang na ako na kumuha ng isa sakto sakto pag pick up na pag pick up ko may pumasok sa akin na along the way pinick ko tapos ito ngayon na pick up ko na yung pangalawa and then sya na ngayon ang unang i-deliver ko pagkain pero gaya nga nang sinabi ko mga kabiwan moto to if unang na pick up ninyo is pagkain na at tingin yung pwedeng mapanis pwedeng matunaw o kailangan yung iderecho yun no choice kayo ron and syempre kailangan yung magpaalam sa customer na sasabayan ninyo ganun po pero kung hindi naman nagmamadali yung customer okay lang yun na sabayan na ninyo kasi syempre sa panahon ngayon, ya, pag mga mga mabababa ampere, syempre kailangan natin dumiskarte. Ayun, uh, yun, sana maintindihan ng ibang customer natin na kailangan talaga natin mag double booking. Kasi kung itatakbo natin yung isang booking, lugi po tayo. Maliban na lang kung malapitan lang yung kinukuha natin, pa isa-isang booking, okay lang yun. Pero kung medyo 10 kilometers pataas na, eh medyo, hindi medyo, talagang lugi na kayo ron syempre babawas sa top up nyo yun, babawas sa gasolina nyo yun. Mas maganda hanggat kayang mag-double book. 30 minutes, pwede yun. Maghintay kayo 30 minutes. Yun, sana siguro maiintindihan naman ang customer na natin yun. And syempre mas mabilis tayo kay kita. Nag-double book. Eto, gaya nito, mga kabiwan mo to. Kung hindi ako nag-double book, ang takbo na ito, 167 lang. Pero dahil nag-double book ako, is ko lang 300 na po ito. Kasa 280 siya. Diba mga kabiwan mo to, ang laki ng diferensya sulit so, yung takbo natin kahit ganito lang walang nakalagay sir eh unang kanto kanan yung tapat ng pine tree Apo? yung may number sa dapat na 24 okay ito yung second pick up natin pero una natin siya idadrop kasi ito yung mas malapit and then after natin dito yung isa naman yun yung unang pinick up natin pero siya yung pangalawa natin idadrop so ganun lang naman discard eh mga kabiwan moto tapat ng pine tree 24 kaliwa 24 Dito na tayo mga kabiwan mo to. Lala mo po. Meron po. Wait lang po. Check ko lang po ma'am. 118 lang po. Sa malilim tayo. Pwede ko kaya kunin to. May ongoing. Ayan mga kabiwan mo to, pag may ongoing pa kayo, hindi kayo pwede mag ng order. Ayan, nakalagay. Ayan, mga kabiwan mo to, try to complete. Try to complete. 118. Dos. Okay, na no. salamat. Yan, try to complete ongoing order first. So, yun, nung akabi yung mo to. Hindi natin makukuha yun. Kasi, meron pa tayo. Hindi pa natin nadadrop. Kaya gagawin, dadrop muna natin to para makakuha tayo. Yan, confirm. Cash collected. Yes, settled. Review. Five store hindi natin nasabihan Magpaparit sana tayo tapos ito mga kabiwan mo to 6 kilometers na lang tayo dun sa second drop natin so puntahan na natin to 6 kilometers starts na okay so habang tideliver natin yung mga kabiwan mo to magabang tayo ayan meron na oh tagay tayo binangunan. kaso hindi ko kukunin yan layo yan ayoko na mga ganyan takbuhan sobrang layo dito kayo man sa gilid San po ang labasan dito tapos S Tapos kakaliwa na ako. At pa ano kayo pa ilaya? Pa doon? Opo. Uh, picturean ko lang ma'am. May sukli pa ma'am 167. Ay okay na po to. O mm -hmm. salamat mama. Salamat po. Wait lang po. Okay na ma'am. Maraming salamat po. Thank you po sa tip. Ah, pa, dyan na po lang po. Salamat po. Ayun, may tip tayo mga kabiwan mo to. May tip tayo. 33. Papanggas natin yung isa. Tabi natin to. Yan, break natin si ma'am. Good attitude. Good, good, yeah. Yan. mga kabiwan mo to para tamas yung rate nyo. Sabihin sa customer. Mendes, San Luis, saan to? Saan yung San Luis? Batangas? Layo? Ano kilometers ba to? 53? Layo ah. Oh. Pag-isipan muna natin mga kabiwan mo to kung natin itong Batangas. Palayo tayo eh. Baka wala tayong makuhang booking dun eh. Tignan natin kung kukunin natin tong Mendes to San Luis, Batangas 53 kilometers layo kasi tsaka hindi ko alam baka walang pabalik to lugi tayo dito sayang oras natin e eh, pag nakadalawang booking tayo halos parehas lang naman din pabalik ng Dasma eh, ilan lang yun 30 kilometers lang yun di ba isang takpo pag may kasabay to pwede to Mendes to San Luis dalawa pwede to boss ay may building excuse po dala move. Aris Jan. Okay, Aris Yes, ma'am Okay na po, tama. Salamat po Salamat Ayan, mga kabiyon mo 1 to Pick up na lang natin Ito lang Pwede natin sabayan to Sana may masabay Load Unfirm load 39 kilometers Lapit lang pala eh Ano pwede kasabay? Ulit, kasyang-kasyang Balian layo na ito is 39 km simula dito sa pickup 250 dinagdagan base pair motorcycle 49 200 additional piece may additional piece siya mga kabiban mo to so hindi ko maintindihan ano tong base pair 49 compute ko nga 39 times 5 195 plus 49 244 ah, sakto lang sakto lang pala walang dagdag Ayan, sabayan natin mga kabiwan mo to Natin. Ayan mga kabiwan mo to, hintay tayo kahit mga 30 minutes, sasabayan natin to. Pag wala, diretso tayo. Ayan mga kabiwan mo to, 30 minutes na, hindi pa tayo pinapasukan. Ilalaban na natin to mga kabiwan mo to kasi masyado nang tatagal and malayo kasi yon. Tignan natin along the way kung papasukan tayo, tsaka na lang tayo kukuha. Bali ang Biyahin natin mga kabiwan moto to simula dito sa Tagaytay is 39 kilometers. Aabutin to ng 1 hour at ang rate nito mga kabiwan mo is 250 pesos. So pwede na yon. Bali papuntang Taal Batangas nga pala to mga kabiwan mo 250 and dadahan tayo ng Lemery and goods na to mga kabiwan moto kasi masyadong magtatagal na sa akin yung item. So pagka wala tayo nakuha, uh, wala tayo. No choice tayo, kailangan natin bumalik. Pero try natin, try na pa rin natin mga kabiwan mo to Maganda naman tong rate eh Sakto lang to para dun sa pair ni Lala Ni Lala move So ilaban ko na to Long ride na naman tayo mga kabiwan mo to <laughs> Sana makakuha tayo ng kasabay Pero kung wala eh Ganun talaga Hindi sa lahat ng pagkakataon Kailangan may kasabay Pero Hoping pa rin tayo na Makakuha tayo ng kasabay na ito, Mga kabiwan mo to Maganda pa naman sana yung booking natin ngayong araw Pero Laban na natin to gusto ko rin naman yung mga gantong takbuhan. Shield ride lang tayo. And i-update ko kayo time to time. Pag nadaanan natin yung mga magagandang tanawin dito sa dadaanan natin. Isang delivery vlog na naman na magiging travel vlog. Awit! <laughs> ah, Kahit nagdi-delivery tayo, gumagala tayo, nagta-travel vlog tayo. And then kumikita tayo Ayan ang kagandaan sa pagiging delivery rider As Lala Move Kung saan saan ka makakapunta Ayala ka na Tumita ka pa Nakapag-vlog ka pa 2 <laughs> in 1 Wow Ang ganda-ganda dito mga kamiyon mo ito I love to be a delivery rider Oh yes Twisties Ayan um, ang tagal ko ulit eh, bago nakadaan dito ah yun Uy, oh, nakikita niyo ba yan? Ang mga nakikita ko, mga sa mo to. Enjoy the view! Wow! You know? Wow! Overlooking mga ka-B1 mo to. Wow! Overlooking! this is where i ride Kaya mga ka Moto, nandito tayo sa Fantasy World Woohoo! Tignan natin kung may mga namimitik dito Wala, wala namimitik Ganda Ganda oh Fantasy World Ari sir Ayun, harap Sa atsapot Nandito Dato sir 250 lang sir Opo, salamat po sir Salamat po Ayun, mga kabiwan mo ito Nandito tayo sa Batangas Sa Taal mismo Hindi natin location natin Google Maps tayo Kung nasan tayo Grand Terrasa Taal, Batangas Ayan, nadrop na natin mga kabiwan mo ito Update ko na lang kayo kung makakakuha ako Mamaya kasi lowbat na yung GoPro ko Kina-charge ko pa itong isa Update ko na lang kayo mga kabiwan mo ito Pag nakakuha tayo dito tayo sa Batangas ngayon Bahala na, sana makakuha Pakyat, pag wala, yak Ayan, pahinga muna tayo Hanap tayo ng na matatambay natin mga kabiwan mo ito Medyo malamig-lamig At makakainim tayong tubig Mainit dito sa pwesto natin eh Hindi pwede rito eh yun mga kabiwan mo to nakakain na tayo ng lomi and may mga pumapasok sa atin dito kaso lemery lipa papalayo so hindi tayo pinasukan barangay dayapan pakikat na ulit tayo ng Tagaytay mga kabiwan mo to so yun lang ang consequence natin nung bumaba tayo wala tayo makuha pabalik pero okay lang yan sa Tagaytay na lang tayo maghanap opo gulay lang daw to eh Saan po? Salamat. Te, excuse Saan dito yung kukunin daw yung gulay? Gulay? Oo lalam mo. Ah dito? Okay lang yun doon? Ayan ba yun? Kanina pa ako pa ikot-ikot yeah. ah. Patali naman ako te. Para hindi sumingaw. Patali naman ako. Okay. Okay, ganyan lang. Bumbay na nakaka-request pa pa kayong purong mangyan. Mangyan. Hindi ako mangyan, ita ako. Ay, ka ba? Oo. Badyo, tapos pala sinabi ko. Okay na tatay. Salamat. Tulong pala. Yan mga gabiwa mo ito. Yan lang yung pick up natin. Hmm, ano okay na yan? Loading. Tapos hanapan natin ang kasabay mga kabiwan mo ito. Nakasale naman eh. 41 kilometers din pala yun ha huh? ayan mga kabiwan mo to simula dito sa South Gosonias Garden is babiyahe tayo ng 41 kilometers from Alfonso to Dasmarinas so pauwi na tayo bali ang pair neto mga kabiwan mo is 222 so bali pang magkano natin to bali pang 700 na natin to mga kabiwan mo to pang apat na booking hanapan natin ng kasabay yan mga kabiwan mo to nakakuha tayo ng kasabay CM battery picture <laughs> salamat kuya yun mga B1 moto nakuha na natin bali babiyahe tayo ng 12 kilometers so unahin na natin itong pangalawang nakuha natin para sa ating double booking so ang takbo natin is 350 dalawang booking sulit so unahin na natin to kasi mas malapit to mas madadaanan to 100 pesos to 27 minutes and 13 kilometers ang layo na so ito yung kaganda sa mga double booking mga abiwan mo to konti pa lang yung takbo ko pero pang kulang kulang 900 ko na to para sa limang booking yon limang booking lang mga kabiwan mo to pero 800 plus na siya malayo kasi yung takbo natin tapos may kasabay so yung pabatangas lang naman kanina ang walang kasabay 250 yun pero kung may kasabay yun maganda ganda laban na yun tapos nakakuha tayo pabalik kung kukomputing natin yun mga kabiwan b 1 Moto kung nagkaroon ng kasabay yun 1,000 100 na siguro nasa mga ano na tayo mga ka-B1 Moto nasa 1,3,1,4 na tayo 8,30 ako nagsimula ayan mga kabiwan b 1 Moto ang bigat ah Picture natin Ayan mga kabiwan mo to Nandito na tayo sa last drop natin Uwi na ako At ko na Ay guys hanggang dito na lang mga kabiwan mo to Yun lang naman ang gagawin ninyo Discarde eh. Lagi kayo mag double booking Kung bakit lagi dapat ng double booking Mas mabilis kayong kumita Sa maikling oras sana nagustuhan nyo ang vlog natin ngayong araw. And always remember mga ka B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B1 Moto out! Bye-bye! One in one.